Ate Baby, ano yan?
Ay, padala ni Gary ko.
Ay, ang sweet talaga ng jowa mo, no? Lagi may padala kahit saan siya magpunta.
Oh, nasaan na ba si Gary ngayon?
Ay, sir, nasa Korea po yung barko nila ngayon. Ay, ma'am, sir, papasok po muna ako. Tatabi ko lang po ito tapos tatawagan ko po si Gary. Magpapasalamat ako.
<laughs> Ay, nga pala, si Dudut nag-message sa akin. Pwede raw ba dito muna siya makitulog bago yung flight niya sa Canada? Isang gabi lang daw.
Kailan ba yan?
Sa Sabado. Eh, nagtitipid daw kasi siya, kaya ayaw niya na mag-book ng hotel.
Ah, dito na lang kamo siya tumuloy. Doon na lang siya sa guest room.
Ah, sige. Thank you. Check naman yung aircon dun kung malamig.
Ay, sige po.
Teka. Oh, eto. May message din, no, yung homeowners. Huwag daw dadaan sa Bonifacio Street. Mamaya, paglabas. Matraffic daw.
Ay, ma'am, oo nga po, narinig ko po yan. Maglalabasan daw kasi yung mga truck kaya magiging matraffic.
Eh, baka kasi matatapos na yung ginagawang cell tower.
Ah, pang cellphone ba yun? Yung tower na malapit dito?
Opo.
Oh.
Buti naman, para lumakas yung signal dito, no?
Naku, sana nga. Ang hirap eh. Ang hina ng signal. Hindi ko ma-video call si Gary.
Ano? Na-check mo na?
Ay, opo.
Malamig.
Ay, hindi naman po ako napaso nung hinawakan ko.
Teka, hinawakan mo lang?
Opo.
Ba't hindi mo binuksan?
Eh, ma'am, hindi niyo naman po sinabing buksan ko eh. Sabi niyo, i-check ko lang.
Ay, naku! Ikaw talaga! Mas mahina pa yung ulo mo sa signal ng cellphone eh.
Maria, okay lang yan. Lalakas na yan pag nagka-cell tower na.
Ay, Mang Tommy messaged me. Wala daw sumasagot sa inyo. He's asking if Miss Mara is coming.
Sabihin mo dyan, nakalib pa si Mara.
Oh.
Uy, Janice, anong oras ba darating si Sir Pepito?
Ay, hindi papasok ngayon si Sir. Doon muna daw siya sa grocery magtatrabaho today.
Ganon? Eh, may ipapa-approve pa naman sana akong leave sa kanya, oh.
Eh, sana sumabay ka na sa amin ni Janice kahapon. Nagpa-approve kami ng leave kay Pitts.
Ha?
Oo.
Kailan kayo magli-leave?
Sa Makalawa, yung birthday kasi ni Patrick, magsi-staycation kami.
Ah, OMG! Isang hotel!
Sa parang Airbnb, kumuha ako ng room na pang-couple, tapos may malapit na, ano, na spa, tsaka sinihan.
Wow. Marami din yung malapit na mga restaurant.
Wow! Daming ganap ah. Talagang happy yung birthday mo.
Ay, syempre.
Kasi naisip lang namin na dapat pag mga special na okasyon, dapat sineselebrate talaga. Di ba, Be?
Ay, nag-message ulit si Mang Tommy. Hindi daw siya pupunta kung wala si Miss Mara.
So, hindi namin makikita si Mang Tommy today.
Guys, special pala ang araw na to ngayon.
Kung ganon, mag-celebrate tayo!
Oh! Kakain ka?
Libre mo?
Siyempre, hindi.
Busog pa ako.
Eh, ba't ka napadaan dito?
Eh, ayain sana kita mag-inom mamaya. Kahit tag 2 bottles lang tayo.
Problema nga, no?
Wala, magsi-celebrate tayo na promote ako.
Aba, congrats! Siguro dahil mo nabenta ang kabaong.
Oo, kaya mas malaki na ang komisyon ko ngayon at pwede na rin ako maglagay ng ahente sa ilalim ko. Kaya ikaw, pwede ka na magbenta ng kabaong baka kung gusto mo.
Ayoko nga.
Sige na. Ito naman, baka mas malaki pa ang kitain mo sa pag-aahente sa akin kaysa dito sa trabaho mo.
Ano ka ba? Okay na ako dito sa masaya ako sa ginagawa ko. Pipirma na ako ng extension ng kontrata ko mamaya.
Oh, congrats! Dapat pala talaga tayo mag-celebrate. Buti na-extend ka.
Siyempre. Ako pa. Saka, proud na proud sa akin yung manager ko.
No. No.
Manaloto!
Yes, ma'am.
Halika!
Yan ba yung manager mo? Parang di natutuwa sa'yo eh.
Ewan ko.
Sayang, mukhang galit. Alokin ko pa naman sana ng kabaong ngayon yan.
Anytime, anyone, anyhow. Halika manood at sumigaw. Anywhere in the world, everybody in the house. Click and subscribe now. YouLOL! Click and subscribe now!